Hi guys! Ayan, bagong gising ako at magluluto ako ng manok. Inihaw na manok.
Ako na madali.
Ayan, order ni Madam Princess Lee.
Hindi ka kababag.
Ayan, so ito yung manok. Ibahin lang natin by part by part. <clears throat>
Pero mga sanggol pa, mga inay. Pinakamaliit lang na. Ano kayo, dagan-dagan? Hindi yan magkakapatid ha.
Lagay ko na po yung mga rekado ng ating pambabad. Ang nawawala lang ay lemongrass kasi binibili pa. Hinihintay lang natin siya pero ilalagay ko na sa manok para manuot na yung ibang lasa. So pwede po natin siya i-marinate for 1 hour or overnight. Much better. Marinate na mabuti yung manok. So dahil kakainin na siya ng lunch, so at least mayroon pa tayong 3 oras na mamarinate natin. Wala pa yung lemongrass, kaya hintayin na natin siya. Make sure lang guys, malinis yung mga kamay nyo bago kayo mag-use ng <clears throat> mga pagkain kasi kailangan malinis yung ating mga kamay. Paminta, nalimutan. Sorry, nalimutan ko yung paminta. Kaya pala wala akong naamoy na pepper. Yan, magkakape rin ako guys. Lamasin ulit natin kasi na-late yung, nalimutan ko yung pepper. Ang bango niya guys. Ayan. So, hintayin lang natin ang ating lemongrass. At syempre, hihigop muna tayo ng kape bago tayo gumawa ng chicken oil. Sarap. So, dito na ako gagawa ng chicken oil sa harapan niyo mismo. Ayan.
May ina ng Laure.
At dahil wala naman tayong star anise, maglalagay tayo ng bay leaves. Ang ating chicken oil. Lalagyan natin siya ng sili para spicy ang chicken oil natin. Lalagyan na natin ang ating anato. Ito na yung ating minarinate na manok. Ayan. So, ito siya. O, diba? Lasan-lasa na. Hindi ko nga pala napakita sa inyo, nilagay ko na yung lemongrass kanina.
Ubus ang pagkain.
Ayun.
Ubusin. O, isa ka pa.
Ito siya, guys.
Wala, wala. O.
Ang bango.
Kanin lang yan. Very good. Tama-tama paliliguan ko, nagpasok. Very good talaga. May tukod talaga si Ampon. Anong pangit? Anong pangit? Anong pangit? Anong pangit daw?
Tanong kay Boss kung nasan yung brass ni PE na ano? Yung brass.
Ilaw?
Hindi yan, yung brass ng pambarbecue.
Ay, puso kong batong putik iyan.
Tingnan mo dun sa kuwan at parang nandoon.
Ko ay pagkatapos na ng bagong taon.
Hala, may nanalo. Hala, baka si ate na ito.
Sa Kevin, baga nung kahapon.